Putang ama. Alam mo, B B M, bangag ka talaga. Mga kababayan, Attorney Rowena Guanzon po, ang inyong lingkod. Kahit po nasa ibang bansa ako, eh iniisip ko po ang bayan natin. Kakabukas ko lang ng aking phone. Kita ko yung message ni B B M sa atin. Imbis na mag-rally daw tayo, eh tumulong tayo sa ekonomiya. Putang ama. Alam mo, B B M, bangag ka talaga. Hindi mo ba talaga nakikita ang reality? Kaya nga nagrarally ang tao. Dahil hindi sila sila sang-ayon at di na nila kayang lunukin yung korupsyon sa administration mo. Ikaw din ang gumawa dahil lahat ng crony mo nakapalibot sa'yo ay rumaraket at mga korrupt at hindi mo naman sila hinihinto. Number one, ang pinsan mo, si Martin Luther King Romualdez. Yan mga galamay niya si Zaldy Co, galamay lang yan ni Romualdez. Pero ang talagang crony mo, <laughs> ay ang pinsan mo. Hinayaan mo. Kaya pinirmahan mo yung General Appropriations Act, yung budget ng twenty twenty-five, kung saan doon ang mga hundreds of billions na mga insertion, ghost project at substandard na infrastructure projects nitong mga putang amang congressman na mga korap. Tumigil na <laughs> kayo at ibalik nyo yung pera ng pera namin. Pakulong kayo. Ang dami nyo. Oh, ano yung nasa uh, affidavit ni Discaya? Yan si Gardiola ng C W S Party List. Noel, party list din yun. Ano ba kayo mga party list? May, hindi lang kami niyang hiya sa ginagawa nyo. Sukang-suka na kami sa inyo. Alam mo, ayaw, ayaw namin makita kayo ah. Ayaw namin makita kayo kahit saan. Nakita ko kayo dyan sa House of Representatives sa session hall. Puta kayo. Hindi ko kayo babatiin. Kahit, kahit magkamay-kamay kayo sa akin, hindi ko hawakan mga kamay nyo, mga magnanakaw kayo. At ikaw, B B M, kami pa ngayon sisihin mo mga tao. Ba't kami nagrarally? Nagrarally kami dahil protesta na, na namin ito tuloy-tuloy sa administrasyon mo. Hindi mo ba ba gets? Hindi mo ba rin gets na ikaw ang niraralihan?
Abay, kung hindi mo kaya, tatlong taon na lang, ganito ka pa rin. Walang new foreign investments, walang new capital, na wala na nga mapapautang sa Pilipinas, pati World Bank nag-comment na sa iyo. Hindi ka naman gumalaw sa korupsyon kung hindi ka binigyan ng U S State Department report, di ba? Dahil tuta ka ng Amerikano. O, di ba sinabi ko sa'yo, ano yung customs? Ba't hindi mo yan ginagalaw, B B M? Takot ka? Sino ang padrona ng patrona ng Bureau of Customs ng mga korap dyan, ha? Hindi mo kaya yung patron nila. Pero ngayon, ano, bubuksan mo na. Kasi, sinama na naman yan sa U S State Department report, di ba? Matagal ko na sinabi yan. Oo.